Siya ay hindi kailanman binanggit sa 10 utos, ngunit ang kanyang anino ay napakalaki sa mga pinakamalaking pagbagsak ng Israel. Si Asherah, na kilala rin bilang Astoret, ay ang pangunahing babaeng diyosa ng mga Kanaanita na nagpapakilala sa pagkamayabong, kahalayan at kasiyahan. Ang pang-aakit ng kanyang kulto ay nasa kanyang mga ritual. Itinayo sa mga poste ng Diyos-Diyosan, Akserim, ang kanyang mga altar ay mga yugto para sa sexual at orgiastic na mga gawain na ginagawang hindi mapaglabanan ng mga Israelita ang espiritualidad na ito ng laman. Si Asherah ay idolatriya na nagkukunwaring mapagpahintulot na espiritualidad na nangangako ng kasaganaan at mabilis na mga inapo. Ang pagkakasangkot ng Israel kay Asherah ay hindi lamang isang pagkakamali sa doktrina, ngunit isang espiritual na pangangalunya na sumisira sa pagkakakilanlan ng bansa. Ang paglusot, nakapasok si Asherah sa lupain sa pamamagitan ng mga kasalang politikal tulad ng kina Ahab at Jezebel na aktibong nagsulong ng kanilang mga ritual na nagpalaganap ng mga idolatrosong kakahuyan sa buong kaharian maging sa templo ng Jerusalem sa panahon ng paghahari ni Manases. Ang propetikong paghaharap. Ang mga propetang tulad ni Elias sa Bundok Carmel ay hinarap at winasak ang mga propeta ni Baal at Asera na nagpapatunay na ang Panginoon lamang ang Diyos. Pagkalipas ng maraming siglo, umiyak si Jeremias nang makita niyang iginiit pa rin ng mga tao na sambahin ang Reyna ng Langit, na iniuugnay ang kanilang kasaganaan sa kanya. Ang bunga. Ang pagpapaubaya sa kultong ito ang ugat ng sukdulang pagtataksil na nagdulot sa Israel at Huda ng kanilang banal na proteksyon, na nagresulta sa pagkawasak at pagkatapon ng bansa. Si Asherah ay hindi gumamit ng tabak, ngunit ang pangaakit ng kasiyahan upang sirain ang isang tao. Ang espiritual na aral, si Asherah ay isang buhay na babala. Ngayon, ang kanyang espiritu ay nagpapakita ng sarili sa mga modernong ideolohiya at mga halaga ang kulto ng kasiyahan, agarang tagumpay at sensualidad na naghahangad na hatiin ang pusong Kristiyano. Ang pakikibaka ni Elias ay nagpapatuloy. Alinman ang Diyos ay ganap na Panginoon o ang puso ay nahati. Ang desisyon na gibain ang modernong Asherim at ibalik ang dalisay na altar ay ang sakripisyong kailangan para sa mga naghahanap ng kabanalan.